Magandang araw mga kapatid, sa video na ito ang tatalakayin natin ay ang tungkol sa kung ano ang pangalan ng Ama na Diyos, ayon mismo sa ipinakilala ni Hesus sa harap ng kanyang mga disipulo sa Bagong Tipan.
Ayon sa Biblia, ang Ama na Diyos ay tinatawag na Yahweh sa Lumang Tipan. Ang pangalang ito ay nagmula sa Hebreyong salita. Sa Bagong Tipan, ang Ama na Diyos ay tinatawag na Ama o Diyos Ama. Ang pangalang Ama ay nagpapahiwatig ng kanyang pagiging tagalikha at tagapag-alaga ng sangkatauhan. Ang pangalang Diyos Ama ay nagpapahiwatig ng kanyang pagiging pinagmumulan ng lahat ng bagay at ang kanyang walang hanggang kapangyarihan. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng Biblia, mas malalim nating mauunawaan ang Diyos Ama at ang kanyang mga katangian. Ang El Shaddai. Ang pangalang ito ay nangangahulugang Diyos na makapangyarihan, o Diyos na sapat. Ginagamit ito sa Lumang Tipan upang ilarawan ang kapangyarihan at kakayahan ng Diyos na magbigay ng lahat ng pangangailangan ng kanyang mga tao. Ang El Elyon, nangangahulugang kataas-taasan, o pinakamataas. Ginagamit ito upang ipakita na ang Diyos ay nasa itaas ng lahat at walang sinuman ang mas mataas kaysa sa Kanya. Ang Adonai, nangangahulugang Panginoon, o Master. Ginagamit ito upang ipakita ang autoridad at kapangyarihan ng Diyos sa kanyang mga tao. Ang Ama o Diyos Ama. Ginagamit ito sa Bagong Tipan upang ipakita ang pagiging mapagmahal at mapag-aruga ng Diyos sa kanyang mga anak. Kung ang Biblia naman ang tanungin kung ano ang pangalan ng Diyos na Ama, narito ang kasaysayan at pangyayari. Sa Isaias Kapitulo siyete versikulo katorse, ang propesya ni Propeta Isaias ay ganito: Dahil dito si Yahweh mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan. Maglilihi ang isang dalaga at magsisilang ng isang sanggol na lalaki, at tatawagan sa pangalang Emmanuel. At ang ibig sabihin ng pangalang Emmanuel ay, ang Diyos ay sumasa atin. At nang nagpakita ang isang angel kay Birhen Maria, binigyan nito ng pangalan ng bata na nasa kanyang sinapupunan. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Lucas Kapitulo isa versikulo tatlumpu't isa. Ito ang sinasabi ng angel. Magdadalang tao ka at magsisilang ng isang lalaki, at tatawagan mo siya sa pangalang Hesus. Isang araw nakipag-usap si Hesus sa kanyang ama, na mababa natin sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Juan Kapitulo labing siyete versikulo onse. Ito ang pakiusap ni Hesus sa Diyos na Ama. At ngayon, ako'y papunta na sa iyo, iiwanan ko na ang sanlibutang ito, ngunit sila ay nasa sanlibutan pa.
Amang Banal, ingatan mo po sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang pangalang ibinigay mo sa akin, upang kung paanong ikaw at ako ay iisa. Dito malinaw na sinabi ni Jesus na ang pangalan ng kanyang ama ay ang pangalan na ibinigay sa kanya, dahilan na ang Ama at si Jesus ay iisa. Dito malalaman natin kay Jesus mismo na ipinakilala niya sa atin ang kanyang ama bilang Jesus. Maraming salamat po sa inyong panunood hanggang sa susunod.